So hello guys, nandito po ako ngayon sa Marikina, pero dito po ako inabutan nung balita. O napakalaki po ito kasi binan na ni Facebook yung pong Facebook page nitong si Rendon Labador. So natapos na po yung mga katoksikan at paghasik niya ng lagim dito po sa <laughs> Facebook. Okay, so ang storya kasi, uh, last week, di ba naban siya sa TikTok. Sinubukan niyang magreklamo sa TikTok pero hindi po dininig, naban siya. Eh tapos yung mga galit sa kanya, nagsama-sama, minas report yung kanyang Facebook page. Uh, akala ko nung una hindi maging effective, eh ito po mukhang nag-effective nga. At uh, pag pumunta ka doon sa Facebook page nitong si Rendon Labador, ito try po natin pumunta. Pag pumunta ka, search natin Rendon Labador. Oh, wala na, wala ka na po makikita. Yun na lang profile niya. So wala na po. Wala na yung kanyang uh, <laughs> Facebook page. So sa kanyang Instagram, siya po ay naglabas ng statement. Eh, sabi niya, as of today, twelve noon, September seven, binura na ako sa Facebook ng Pilipinas. Official statement will be uploaded in my YouTube channel soon. O tapos, uh, pasensya na sa lahat ng taga-suporta natin at kasalukuyan na hindi ako makapaniwala at nagulat sa pagkawala ng aking Facebook page. Nagpapasalamat ako sa mga taong naniniwala at nagpapadala ng mga mensahe ngayon. Upload ko ang official statement sa aking YouTube account tungkol dito. Pasensya na at paralisado kaming lahat dahil sa mga pangyayari. <laughs> Hashtag stay motivated. Yun, paralisado sa mga pangyayari. Yan ang main tool ni Rendon. Alam nyo, wala naman niyang monetize dun sa account niya. Pero diyan siya nag-iingay, diyan siya gumagawa ng balita, diyan siya, yan ang kanyang pinaka-love na account, di ba? Na platform yung Facebook, at diyan siya tinanggal. Masakit po sa, masakit yan. Masakit mawalan ng page. Alam nyo, sa totoo lang. At ang hirap pa naman yan, ireklamo kay Facebook kasi pag minsan, pag tinanggal nila, talagang final na yung kanilang desisyon. Napakahirap bawiin. Sa, to, sa totoo lang. Maski ako, ilang beses na ako nawalan ng TikTok, ng Facebook. Kaya dapat hindi mo masyadong attached dun sa mga page mo eh. Kasi katulad nung ganyan. Ako naman, personal, hindi naman po ako pabor sa cancel culture. Ayoko din ng mga ganun, mass report. O, pero naintindihan ko kung bakit ganyan yung ginawa ng mga bashers. Lahat kasi inaatake niya eh. Kanina lang si Coco Martin, inatake na naman. O tapos lahat na lang. Uh, sa noontime nga eh, lahat eh. From kila Vice Ganda, sila Ayon. Si Ayon tinatawag pang palamunin. Di ba? Tapos kahayupan, puro ganun yung mga sinasabi. Si Joey De Leon inaatake. Si Paolo Contis inaatake. So lahat inaatake. Lahat po binabash, tapos masyado pong foul yung kanyang uh, bunganga. So kaya siguro po eh, nakita na din ni Facebook, So I think it is time na tanggalan ng platform. And uh, uh, masayang masaya lahat po ng mga haters ni Rendon. Sigurado po magre-rejoice po lahat ngayon yan. Uh, lahat ng mga pages, lahat po ng mga artista na binash niya o siniraan niya, lahat po yan magre-rejoice po ngayon. Ang sabi nga nung iba, the world is healing. O, pero ganun pa man, tingnan po natin. Tingnan po natin kasi posible naman siyang lumabas sa Facebook ng ibang tao o kaya gagawa sila panibagong page. Pero hindi na kasing viral nung dati kasi syempre malakas yung algorithm ng page niya eh. So definitely maapektuhan po yung kanyang kakayahan na maghasik ng lagim sa social media. Abangan po natin kung ano po yung lalabas sa kanyang YouTube channel. So, so ang update lang po, kanina, nag-live ako kanina, tapos dumating si Attorney Maggie. Uh, may isa lang pong witness ngayon, admin daw ng tape. Uh, siguro ang gagawin niya i, para i-point out na itong si Miss Jenny Ferre ay empleyado ng tape nung kung, kung kailan niya ginawa yung pong mga programa, yung mga uh, portions ng Eat Bulaga. Baka yun ang susubukan nilang buuin. So update ko po kayo mamaya pagbaba po nila. Try nating magtanong ng mga ibang katanungan nyo. Pero sa ngayon, mag-relax, mag-enjoy muna tayo, mag-celebrate muna tayo kasi wala na si Rendon Labador sa Facebook. Okay? Uh, so enjoy natin yung panahon habang wala siya kasi sigurado babalik yan. Sa mas maliit na page, sa mas mal- hindi magpapatalo yan. Pero sa ngayon, eh talagang masakit sa loob yan. Masama sa loob na uh, mawalan ka ng pa- Facebook page na milyon na ang tagal mong inipon. So definitely, kung galit ka kay Rendon, nagse-celebrate ka ngayon kasi kasi tawag nga nila digital karma. O, pero anyway guys, yun lang po. Yun lang muna po report natin. Thank you very much. See you po sa next video. Stay safe parate. Dito pa rin tayo sa Marikina. Bye guys.